Magandang tanghali mga bro. Ito yung century na duhat. Oh, duhat mo ni lumboy no Tagalog no.
Lomboy, lomboy.
Oh. Ito yung totoong century talaga mga bro na duhat o lumboy. Ayan mga bro. Nung unang panahon, yung mga Hapon daw dito, nandyan, nakasampay dyan sa mga sanga, umaakyat, mahinga. Tapos yung mga marker dito mga bro, ganyan mga bro. Yan. Tapos ito, nakaturo siya dyan. May nakabox din dyan. So sa detection mga bro, may load dito sa kanan. Tapos pag dito na naman, dito talaga makikita mga bro yung mga bato na nakapurmang box-box. Ayan o. Tapos yung
Mo may mo trabaho bay?
content ng bato mga boss ay halong simento.
Daghan na mo.
Ayan o. O, di ba? Halong simento yan mga bro.
Klaro?
Inimix talaga yan. Diyan sa gitna. Diyan sa gitna nakalagay yung pinakamalaking load. Tapos yung general ng mga Hapon o yung kataas-taasan ng ranggo ng mga Hapon, diyan nakaupo. Oh. Ayan o. Arigato. Oh, ayan oh. Ayan, nakasombrero. Ayan yung general. Nagmaning siya sa mga tao dito mga bro. Oh, ayan. Di ba? So kung makikita ano, yung mga bato talaga, talagang sinasadyang tinatambak pupunta diyan. Oh, naka hilira yan purma mga bro. Ayan oh. Di ba? Naka-box lahat. Tapos ang bato ay halong simento talaga. Oh, ayan oh. Napakalaking box mga bro.
Mo
Ayan oh.
Di sa ato sa nag-eskwela pa ko diri. Dahil gikan na ubos na rin.
Ayan mga bro.
Dinhi na mi pag-iingat ko tuyo ko tubukaw.
Ayan yung posisyon niya mga bro.
mo ni turangan.
Ayan mga bro.
Pero sa
Ang gitarista na mo kana Juni.
Ito yan.
pagkuan sa hapon din higit sila. Ato ang kampo. Dili man dato mo tambay ni. Itong gipang kuan ang bato sa anak din na. Ang kampo na.
Ayan mga bro. May low dito. Itinuturo dun.
Sniper ba?
So, napaka-legit mga bro. Naka-box talaga yung mga bato na sinasadyang tinatambak. Ito pa oh.
Wag ko lain saya ko nag mingaw
Ayan oh. Diyan sa ilalim. Tapos ito. Ayan. Tapos may butas pag gitna.
Di mo sa makakuha nga hinubog yung tabi kay di man to nainom.
So,
Inom to trupa. Mga
Kaya kumuhorm siya.
Positive mga bro. Ito yung upuan mga bro. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Tapos dito nakatayo yung general. Nagmaning siya dyan. Ito yung napaka old na ano, duhat. O ayan na mga bro. Abangan niyo mga bro ng pagtisdig dito. Retrieval operation. Basta old duhat. Tapos nakabox-box yung mga batong tinatambak. Yan. Yan lang muna.